Good afternoon mga ka-guys, good afternoon mga kasari. For today's vlog mga ka-guys, may naalala lang si Kuya A J at gusto kong i-share sa inyo dahil yung mga nakaraan pang mga buwan, matagal si Kuya A J po hindi nakapag-vlog sa inyo, and in fact, ngayon lang ako medyo bumalik ng, ng pagbablog, mga ilang days po bago mag-upload si Kuya A J. Alam nyo ang dahilan, busy talaga si Kuya A J. And may naalala ako guys na gusto kong i-share sa inyo dahil may nagtanong po kung paano daw namin, marami po, <laughs> paano daw namin napalago ang aming sari-sari store, and may nagsabi pa na how to be you po sa Facebook page ni Kuya A J. Doon meron pong mga nagmi-message, nag, nanghihingi ng mga advice, nanghihingi ng mga tips. <clears throat> Excuse me po. Nanghihingi ng advice, nanghihingi ng tips, and sinasabi ko lang guys, marami doon sa ano ko guys, marami po, uh, ma'am, sir, uh, sis, marami po tayong video sa aking channel sa YouTube, eh, sa YouTube, and pwede nyong scan, mag-scroll, uh, scroll lang kayo kung saan doon yung pwede nyong ano, ma, pwede nyong gawing guide or makahanap kayo ng mga ideas, mga tips kung paano. Pero gusto ko talaga i-share sa inyo guys, dahil kahit na kahit na ganito po si Kuya A J, eighteen years na po or nineteen years na po yung tindahan namin, and may i-share ako sa inyo na hindi po siya, yes po, madali, madali pong magtayo, madaling magtayo ng tindahan, madali po magkaroon ng negosyo, pero hindi po, <laughs> hindi po ganun kadali na ma-, ma-, mapalago yung ating tindahan, lalong-lalo na pag ang napili mong area is hindi po talaga ano guys, meron kasi mga area na na swak na swak talaga sa ganitong mga negosyo ang sari-sari store.
Isa lang. Ay, ito lang, sir.
Pero kung makapili po kayo ng area na hindi po akma doon sa itatayo mong negosyo, hindi po yan siya papatok.
Itlog te unom.
Marami tayo nakikita guys na mga tindahan, parang yung ang, ang term na, na ginagamit is parang mga mushroom. Shout out dong.
Out.
<laughs> Good afternoon.
Afternoon.
Pila dong?
Um,
Ano?
Unom po te.
maraming nagtatayo ang
Ano pa?
Wala po te.
tindahan, parang mga mushroom nga, parang kabuti.
Five four.
May nagtayo doon sa kabila, may nagtayo doon sa kabila, sa likod, sa harap, marami, pero hindi po lahat. Hindi po lahat guys nagsasucceed and hindi po lahat lumago. Ang iba andyan pa rin, pero ang iba sarado na. So yun po ang ano, maswerte tayo, maswerte tayo mga uh, until now may tindahan pa rin, and
Pila dong?
Salamat te.
uh, marami rin tayong dinaan ng mga pagsubok, marami din tayong mga uh, mga lows. Kung mayroon tayong mga ups, meron din tayong mga downs. Lows naman. Marami din tayong mga downs. In fact, ang uh, sa, nine, sa nineteen years naming pagninegosyo is marami po talaga kaming pinagdaanan. Hindi po basta-basta, hindi po madali, pero kailangan mo maging determinado. Lalong-lalo na guys, nung nung time na wala na akong trabaho and wala kaming choice, wala kaming choice, kailangan ipursige o magpursige, ipagpatuloy ko ano. Kaya nga sinasabi ko na sa lahat, halos ng aking mga vlogs na tuloy ang laban, tuloy ang laban, tuloy ang pakikibaka. Wala tayong choice. Kailangan nating pag-igihan, kailangan nating magsumikap, at kailangan nating dumiskarte para mapanatili at mapalago pang lalo ang ating tindahan. Hindi po madali, totoo yan. Maraming mga mga kasari natin na magpapatunay na hindi po talaga madali. Sa mga kaibigan at sa mga subscriber natin, mga O F W na nagbabalak magsari-sari store, ano, pag nakapag-umpisa na talaga kayo and gusto nyo na mag for good, higpitan lang ninyo guys ang kapit, higpitan ninyo ang inyong mga sinturon, at saka kailangan mo ng ng iba yung determinasyon, iba yung pagpupursige para po mapalago nyo ang inyong umpisahang negosyo. Kung ano mang negosyo gusto nyong umpisahan, kung ano mang gust- negosyo ang gusto nyong pasukin, ayun lang po ang tanging ano guys, advice ni Kuya A J, dahil hindi po talaga madali. Da- talagang dadaan po kayo sa mga pagsubok, talagang dadaan po kayo sa mga downs. Kung meron ng mga time na up <laughs> yung daanan mo, meron talagang daanan na downs.
Yes po.
Yun kasi ang life. Kahit na hindi ka magnegosyo guys, kung simpleng ano ka lang, kung simpleng namumuhay ka lang guys or nagtatrabaho, empleyado, mayroon talagang ups, mayroon talagang down. So ilagay mo yan sa kukote mo, ilagay mo yan sa isip mo na pag mga, mga time na darating na down na down ka talaga, isipin mo lagi na wala kang ibang choice. Okay lang doon sa mga may mga choice dahil meron silang mga meron silang pwedeng puntahan and meron silang pwedeng um, gawing
Thank you. Yes po.
parang backup or ano ba yung mga plan. Kung, kung hindi nag-succeed yung plan A, merong plan B, merong plan C. Pero kung wala ka talaga choice, katulad namin, wala kaming choice noon dahil wala akong trabaho. So kailangan talaga namin magpursige, kailangan namin ipagpatuloy kung ano yung naumpisahan namin, at saka kailangan pa namin dumiskarte lalo para po mapalago pang lalo ang aming negosyo. So yan lang po yung tip ni Kuya A J, lang lalong, lalong lalo na, bulol na si Kuya A J, lalong lalo na doon sa mga gustong mag-umpisa, yung ating mga kaibigang O F W na nag-P P M or nagchat-chat kay Kuya A J na gusto nilang mag for good and gusto nilang magtayo ng tindahan. Yun lang po. Hindi ko sinasabi guys na huwag kayong magtindahan dahil ano, kailangan nating mamuhay, kailangan nating magkaroon ng, ng, ng mapagkakitaan, lalong-lalo na meron tayong pamilya, meron tayong mga anak na pinapakain at pinapaaral.
GCash? Two, one hundred?
So kailangan lang natin talaga guys na kung ano yung pasukin mo, aralin mo.
Ah, ten lang.
Kung hindi mo man aralin, um, kung papasok kang bigla, dahil nasubukan din, din yan ni Kuya A J guys, hindi ko inaral, pinasok ko lang bigla tulad ng aming tubigan, bigla ko lang siyang pinasok and um, grabe, hindi lang siya, hindi lang Hindi lang ano ang tinawid ni Kuya A J doon guys, para akong sirkiro yung sa circus na dumaan sa maliit na ano, maliit na alambre. Tumulay, tumu-, tumulay sa maliit na alambre dahil wala akong alam-alam, wala akong knowledge about sa operation, kung paano magtubigan.
one hundred Bossing Lord.
Pinasok ko, so <laughs> napasubo si Kuya A J guys. Tulad ng kasabihan na, na naligo na ka, nakapanyampo na ka, nakapang ano ka na, so mamanlaw ka na lang talaga guys.
Picturean mo pa.
Banlawan mo na lang yung shampoo sa ulo mo kung andoon ka na. So ngayon, um, sa awa ng Diyos, sa tulong ng Diyos, at saka sa tulong ng aming
Kuan na lang si Piattos na ito. Piattos na.
tayo siya.
Tulo ka Chester ko na.